Sama-sama na sila mga idol. Yung ating ampalaya. Oh. Ampalaya po yan. Ampalaya at upo. Magkasama na mga idol. Oh. Sabay-sabay na pong gumapang sa taas. Ang bunga, ang daming bunga ng ating ampalaya. Isang puno na naman yan. Ang ating upo. Magkakasama na po sila. Ang haba naman ng ating upo. Ang ganda oh. Ang ganda ng ating binhi ng upo mga idol. Ang haba. Dami na naman tayo mapipitas mga idol. Bukas, pipitas na naman tayo. Araw ng linggo mga idol. Ipitas na naman tayo ng talong at saka upo. Ang upo, pipitasin ko po ngayon mga idol. Gugulang po. Kaya pipitasin ko po ngayon yan sila mga idol.